Patuloy ang pamimili ng sariwang palay ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa mga magsasaka sa ilalim ng Palay Price Support Program ng Provincial Food Council sa inisyatiba ni Governor Aurelio "Oyie" M. Umali. Noong September 17, 2025, sabay-sabay na binayaran ng Provincial Treasurer's Office ang 20 mga magsasaka mula sa iba't ibang lugar sa lalawigan na nabilhan ng kanilang ani sa presyong ₱15 kada kilo. Mas mataas ito kumpara sa kalakarang presyo na umaabot lamang sa ₱12 hanggang ₱13 kada kilo. Isa sa mga benepisyaryo ng programa ay si Eugene Caberto mula sa Barangay Mag-Asawang Sampalok, General Mamerto Natividad, na nagsasaka ng 2 ektaryang lupa.
Kinuha naman pong aming palay po sa halagang 15 pesos po na malaking masyadong naging diferensya po sa mga namimili po ng mga buyer po dito sa General Natividad.
Ayon kay Caberto, napakahalaga ng 2 pisong dagdag sa presyo ng palay para sa kanila.
Ay malaking tulong po yun. Unang-una po, lalong-lalo na po sa mga batang mga nag-aaral katulad po namin na may mga anak na pinag-aaral. Malaking tulong po ang piso para po sa amin pong mga magsasaka.
Kwento niya, umaabot sa ₱46,000 ang puhunan niya kada ektarya ng lupa dahil sa mahal ng binhi, pataba at mga gamot para sa tanim.
Kaya malaking tulong po yung bigay po ni Gob Oyie sa mga magsasaka na siya po ay namili po ng palay. Kami po ay nagpapasalamat po kay Gob Oyie at sana po mapalawig niya pa po ang pamimili po ng palay sa aming mga magsasaka.
Kasabay ng pamimili ng palay ay nagbebenta rin ng bigas ang Kapitolyo sa halagang ₱20 kada kilo na ipinagpapasalamat din ni Caberto.
Tsaka maraming salamat kay Gob din po sa kanya pong tulong po na 20 pesos na pagbebenta po ng bigas. Maraming salamat po, Gob Oyie. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po.
Isa pang benepisyaryo ng programa si Raul Faigal mula sa Guimba, Nueva Ecija. Kwento niya, madalas bagsak presyo ang palay sa kanilang lugar kaya't kadalasan ay lugi rin silang mga magsasaka.
Ang angal po ng magsasaka, bagsak presyo ang palay. Eh, wala na nga pong, mahina na nga po ang ani. Mababa pa ang presyo ng palay, kaya kawawa po ang magsasaka. Karamihan po sa magsasaka niyan, eh, sigurado ko, sayad. Sa akin po, nabenta ko po sa inyo ng 15 per kilo. Pero kung sa traders po, ang presyo ngayon nasa 12 or 13 pesos per kilo. Marami pong salamat, Gob, sa tulong nyo.
Ganoon din ang karanasan ni Tatay Edgardo Legaspi mula sa Santo Tomas, Peñaranda, Nueva Ecija. May 1 ektarya lamang siyang sinasaka kaya't laking tuwa niya na naibenta niya ang kanyang aning palay sa patas na presyo.
Nagpapasalamat kami kay Governor Umali Dahil sa programang, ayun nga, pamimili ng palay, Food Council. Malaking bagay sa mga magsasaka yun. Malaking tulong ba?
Ang Palay Price Support Program ay bahagi ng adhikain ng pamahalaang panlalawigan na matulungan ang mga magsasaka sa harap ng pabagsak ng halaga ng palay at patuloy na pagtaas ng gastusin sa pagsasaka. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.